Good morning sa inyong lahat, mga kababayan. Tayo po ay nandito sa ating binabantayan. Kita ninyo ang aming area ay nagkukulay usok na. Sobra po ang lamig. Bumaba ang fog galing sa kalangitan. Tingnan naman. Sobra po ang lamig dito kasi bumaba ang ulap galing sa langit. Yan po, oh. Bumaba ang fog. Kaya sobrang lamig pag gabi. Ayan po, sobrang lamig. Bumaba ang fog dito sa ano. Yan po, mga kaibigan. Na makikita ninyo ang asok dito sa amin dahil ang fog ay bumaba. Ganito po rito, sobrang lamig po pag madaling araw. Pag gabi naman, sobra naman talaga rin ang lamig. Pero pag napakainit naman sa umaga, mamaya-maya mga alas 8, sobra ng init dito. Ito naman mga madaling araw, mga ala 1 na yan, napakalamig na. Yan, oh. Kaya ganito po. Habang ako nagro-roving, napakalamig dito ako sa bundok naman, oh. Ito lang po ang aking niro-roving na makapal ang fog. Yan, oh. Papunta ko bundok, yan. O, yan, mga kababayan. Ganyan po rito tuwing umaga, nagpa-fog po rito ang ano. Yan. Kaya sobrang lamig. Hanggang dito lang muna aking video, mga kababayan. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.